Welcome to my best vlog. For today's video ay magluluto nga pala ako ngayon ng sinabawang manok. Ito nga lang pala ang ihalo ko sa aking sinabawang manok. At dahil nga na-ready ko na ang lahat ay ihahanda ko na itong aking kalderong paglulutuan. At nang mainit na nga, maglalagay na rin ako ng konting mantika para igisa ito, luya at sibuyas. Yung bawang nga pala ay hindi ko hiniwa na maliliit. Sa nagtatanong bakit minsan hindi ako naglalagay ng bawang para sa mga new followers ko. Ayaw po kasi ng daddy namin ng bawang, lalong-lalo na yung nakakain niya, kaya ayan, hindi ko na hiniwa para maiwasan niya. At nang lumabas na nga ang aroma nito, ayan, inilagay ko na ang manok. At bago ko nga haluin, maglalagay muna ako ng paminta at asin para lumasa na sa ating manok at mas malasa pag kinain natin siya, diba? Ayan, at tamang imimekos-mekos ko lang yan. At hahaluin ko ng maigi. At syempre tatakpan ko muna yung mga isang minuto. Pakakatasin ko muna yung manok. At ito nga, nang okay na siya, ay ilalagay ko na itong sayote. Tinola nga pala itong niluluto ko mga sisi Ludes. Kayo ba, pag nagtitinola, anong mas bet nyong nilalagay? Sayote o yung papaya? Comment naman kayo mga sisi Ludes. Ako kasi mas bet ko ang sayote. Hindi nga pala ako naglagay ng malunggay ngayon dahil medyo sinipag ang sisi nyo. Kaya naman ay ang sayote at pechay na lang ang aking nilagay na gulay. At makalipas nga ng ilang minuto ay uh, at titignan ko kung malambot na nga ba ito gulay na nilagay ko. Ayan, at malambot na nga. At syempre lalasahan ko din yan kung tama ba ang timpla na nailagay ko kanina. Ito nga, at okay na okay na nga siya mga sisi Ludes. Kaya naman ilalagay ko na ito pechay. At isang kulo lang yan ay okay na yan dahil luto naman na ang aking sinabawang manok. Ayan nga, at naluto na ang aking tinolang manok. Kaya naman hanggang dito na lang mga sisi Ludes. Thank you for watching.